Ayan po. Baha. <laughs> Pero hindi naman yan, okay lang yan. Okay. Ito yung palabas ka na ng Bria. Hello po mga ma'am and sir. Muli ito po ulit si Sir Manal. Okay? Ah, bali ngayon, ah, ilang araw nang umuulan ngayon po dito sa Bria. Pero isa lang yung ah, maganda rito. Ah, hindi siya ta- maganda talaga ang lugar dito sa Bria kasi ah, ilang araw na siyang uma- umuulan pero okay pa rin, hindi pa, hindi, wala talagang as in baha. Okay? Ito yung kagandahan dito sa lugar. Kaya kayo kapag, sinabi ko nga, kukuha kayo ng isang isang bahay, tignan nyo muna yung, yung lugar. Kung, kung maganda ba to. Sab- kahit sabihin maganda, basta ang importante binabaha ba, baka kasi binabaha. Useless, sayang yung mga naipun, naipundar ninyo kung bahain yung lugar. Okay, dito naman, sa lugar namin, okay na okay. Papakita ko po sa inyo. Okay. Ayan po. Dalawang araw nang umuulan dito. Ayan. Okay. Ayan. Mamaya, magmumotor ako. Ah, uh, pakita ko muna sa inyo yung likod. Okay. Yung sa likod naman ng bahay. Okay. Ito. Ayan. Okay. Umuulan pa rin. Kaya, oh, ano ka, uh, wala kang pangamba na matulog. Okay? Kapag, kapag kahit sabihin bumabagyo, hindi ka dapat mangamba na, oy, kailangan na natin ihanda yung mga gamit, mga ganon. Okay? Iba talaga pag maganda yung lugar. Ayun, nakita niyo yung likod, saka yung harapan. Uh, talagang umuulan lang pero safe siya. Di ba? Yun nga ang pinaka-importante talaga. Yung alamin muna natin yung background ng lugar. Maganda ba rito? Uh, hindi ba binabaha? Yun, yun talaga pinaka-importante kung binabaha, binabaha ba siya. Okay, yan ang una ninyong alamin kapag kukuha kayo ng isang bahay. Okay? Kaya ito, talaga, tulad ng sinasabi ko paulit-ulit, Ah, lagi nating titignan yung kung malapit ba ito sa mga ilog. Kasi sa, sa totoo lang dati maganda talagang tumira sa malapit sa ilog. Pero sa panahon talaga ngayon, eh, ang suggest ko hindi na ho maganda talaga. Kung huwag nyo nang isipin magpatayo ng bahay din malapit sa ilog. Okay? Or kung gusto nyo, bahay kubo, kung papasyalan, kung, kung meron kayong lupa dyan, eh, okay lang yung pasyalan. Pero kung titira talaga kayo, kasama ang pamilya nyo, ang payo ko sa inyo eh, ah, ah, huwag nyo nang patayo. Sayang lang. Sayang lang yung inyong, ah, budget na ginamit. Okay? Yan po. Bali mamaya, pakita ko naman sa inyo yung labas. Okay? Pero, hindi na rito sa Bria. Pakita ko sa inyo mga tulay dito sa, sa Bulacan. Pero may mga lugar talaga rito na, na tumataas talaga yung tubig. Okay? May tumataas. Pero mamaya papakita ko sa inyo. Okay po. Maglilinis po muna ako ng aking motor para pangpasyal mamaya. <laughs> Okay. Ready to go. Grabe. Grabe yung tubig. Santa Maria. Ngayon po ay alas dose.
Grabe. Grabe, may bahay dun. Grabe. Okay, bale yun po yung video ngayong araw about dito sa sa bagyo ngayon. Um, kung nakikita ninyo kanina dun sa video, yung unang video, yung tulay papuntang Linawan. Medyo hindi talaga siya pwede daanan. Sabi raw ron mga mga seven or eight, ah, hindi na pinapadaan yung mga sasakyan. Tapos yung iba naman na nakita nyo, papuntang ano yun, ah, papunta ng Santa Maria kasi papunta ako kay misis yun eh. Tapos yung huli nyo nakitang tulay, yun po yung tulay ng Santa Maria, Bulacan. Okay, bali mataas na. Yung mga gilid ng mga bahay doon, medyo inabutan na. Siguro kapag ngayon, patuloy-tuloy pa rin yung, wag naman sana, tumigil na sana itong ulan. Kasi kung tutuloy pa rin ngayon yan, ah, Sigurado aabutin talaga yung akit talaga sa yung tubig sa sa pinakanong ng tulay, pinakamataas na level. Okay, sana tumigil na siya. Tingnan nyo, ngayon po ay madilim pa rin at umuulan-ulan. Biglang lalakas, hihina, lalakas. Okay, yun po. Uh, ingat po tayong lahat, lalo lalo na po yung mga malalapit sa mga ilog, mga nakatira sa malapit ng tulay. Yan po yung sinasabi ko sa, sa inyo. Mas maganda po talaga kung sakaling kukuha po kayo ng bahay at lupa or lupa, siguraduhin nyo pong malayo po sa ilog ngayon. Okay? Thank you so much. Maraming maraming po salamat. Mm. At siya nga pala, ganito pala itsura sa Bria ngayon pag tag-ulan. <laughs> Okay? Masarap matulog. Bye-bye. Mm.